Isa sa mga pinakamabait na mga anak ng celebrities, si Mary Divine Grace Pacquiao, na mas kilala sa pangalang Princess. Siya ay ang pangatlo at panganay na anak na babae ng boksingero at politiko na si Manny Pacquiao at ng kanyang asawa na si Jinkee Pacquiao. Mula sa kanyang pagkabata at pagdadalaga, nasubaybayan ng publiko ang paglaki ni Princess. Ngayon ay isang bagong chapter sa buhay niya ang kakaharapin ni Princess na mag-aaral ng kolehiyo sa London. The Philippine Showbiz List presents Lubos na Kilalanin ang mabait na si Mary Divine Grace Princess Pacquiao. Discovering Authentic Princess Behind the Fame. Si Mary Divine Grace Pacquiao ay isinilang noong September 30, 2006. Sa kanyang binyag, kabilang sa mga ninong at ninang niya ay ang San Miguel Corp President na si Ramon Ang, ang businessman sportsman na si Hermie Esguerra at mga tanyag na personalidad tulad nina Kris Aquino, Sharon Cuneta at Willie Revillame. Si Princess ay nag-aral sa General Santos Hope Christian School noong 2018 at sa Brent International School. Sa edad na 17 ay pansin na ang pagmamahal ni Princess sa mga luxury bags na katulad ng kanyang ina na si Jinkee. Isa sa mga paraan na ipinapakita ni Princess ang kanyang buhay sa publiko ay sa pamamagitan ng kanyang YouTube channel. Sa channel na ito, makikita ang mga travel vlogs ng pamilya Pacquiao na nagbibigay ng sulyap sa kanilang mga paglalakbay at karanasan. Bagamat hindi siya regular na nag-upload ng mga video, ang kanyang mga vlogs ay patuloy na tinatangkilik ng marami. Noong panahon ng pandemya, natutunan ni Princess at ng nakababata niyang kapatid na si Queen Queenie Elizabeth Pacquiao ang ilang gawaing bahay. Sinamantala ng kanilang ina na si Jinkee ang oras na libre niya habang naka-quarantine upang turuan ang kanyang mga anak kung paano maglaba gamit ang kamay. Inilabas ni Jinkee ang palanggana at inilagay ito malapit sa swimming pool at doon sila naglaba ng mano-mano. Pati si Manny ay sumama sa kanila at tumulong sa paglalaba. Bukod pa rito, tinuruan din ni Jinkee sina Princess at Queenie ng iba pang mga gawaing bahay. Ipinakita ng celebrity mom sa Instagram kung gaano siya ka-proud sa mga nagawa ng kanyang mga anak. Noong May 2023, si Princess ay dumalo sa kanyang unang prom na tila kumikinang sa isang Swarovski covered gown. Ang gown na ito ay dinisenyo ni Michael Leyva. Ang ball gown ay may lavender hue at puno ng mga Swarovski crystals na lumilikha ng isang napakaglamoroso na itsura. Tinernuhan ni Princess ang kanyang overall looks ng isang diamond necklace, singsing at bracelets. Isa sa mga ito ay malamang na Bulgari na nagkakahalaga ng halos 2 million pesos. Ang kanyang debut ay ginanap sa Bellevue Hotel sa Alabang, Muntinlupa.
Ang buhay ni Princess ay puno ng mga espesyal na sandali at tagumpay na nagpapakita ng kanyang pag-unlad mula sa isang bata patungo sa isang reyna ng prom. Ang kanyang pagsusumikap sa edukasyon, pagnanasa sa fashion at ang kanyang online presence ay mga aspeto na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga kabataan at sa kanyang mga tagahanga. Sa suporta ng kanyang pamilya at ang mga values na itinataguyod nila, makakamit niya ang kanyang mga pangarap at magiging inspirasyon sa iba. Ang kanyang buhay bilang si Princess ay hindi lamang nakatuon sa pagiging bahagi ng pamilya Pacquiao, kundi pati na rin sa kanyang sariling personal na pag-unlad at tagumpay. Princess is a model of obedience and love to her parents. Sa isang malaking hakbang sa buhay ng kanilang anak, ibinida ng mag-asawang Manny at Jinkee ang pagtatapos ng kanilang anak na si Princess sa Brent International School, Manila. Ang espesyal na okasyong ito ay naging isang pagkakataon para sa pamilya Pacquiao na ipakita kanilang labis na kasiyahan at pagmamalaki sa tagumpay ng kanilang anak. Nagkaroon ng mga makulay na selebrasyon para sa pagtatapos ni Princess, kung saan ipinakita ng mag-asawa ang kanilang mga larawan kasama ang kanilang anak sa kanilang Instagram post. Sa mga litrato, makikita ang ligaya at pagmamalaki ng mag-asawa habang yakap-yakap nila ang kanilang anak na may hawak na diploma at bouquet ng mga bulaklak. Ang simple ngunit makabuluhang seremonya ay naging makulay at puno ng saya para sa buong pamilya. Sa isang post sa social media, ibinahagi ni Jinkee ang kanyang kasiyahan at pagmamalaki para sa kanyang anak. Sinasalamin ng kanyang mga mensahe ang malalim na pagmamahal at suporta na ibinibigay nila kay Princess sa bawat hakbang ng kanyang buhay. Ipinahayag din ni Jinkee ang kanyang pasasalamat sa asawa niyang si Manny at binati siya sa kanilang tagumpay bilang magulang. Samantala, sa gitna ng kasikatan ng money bouquet o garland bilang isang paboritong regalo para sa mga nagtapos o tumanggap ng mga academic awards, isang netizen ang nagbigay ng opinyon ukol sa graduation ni Princess. Ayon sa kanya, kung titingnan ang estado ng buhay ng pamilya Pacquiao, tiyak na may kapasidad silang magbigay ng marangyang regalo tulad ng money bouquet o garland at ipakita ito sa publiko. Ngunit ayon sa netizen, pinili ng mag-asawa na manatiling simple at hindi ipakita ang anumang magarbo o marangyang simbolo ng kanilang kayamanan sa seremonya. Ang opinyon na ito ay nagbigay daan sa iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens. May mga pumuri sa mag-asawa sa kanilang pagiging mapagpakumbaba, habang may mga nagbigay ng kritisismo sa kanilang desisyon na hindi magbigay ng ganitong klaseng regalo. Sa kabila ng mga isyu at opinyon, ang pinakamahalagang bahagi ng kaganapan ay ang pagtatapos ni Princess na nagsisilbing inspirasyon at nagbibigay ng pag-asa sa lahat ng mga kabataan na nangangarap at nagsusumikap sa kanilang mga pag-aaral.
Princess embarked on her journey to pursue college dreams in London. Ang buhay ng dalagang si Princess ay nasa malaking pagbabago habang siya naghahanda na para sa kanyang bagong yugto ng buhay, ang pag-aaral sa kolehiyo sa London, England. Si Princess ay naghanda na para sa kanyang unang hakbang patungo sa pagiging ganap na independent. Noong September 15, 2024, isang emosyonal na video ang ibinahagi ng kanyang ina na si Jinkee sa social media na nagpakita ng isang madamdaming eksena ng pamamaalam sa Ninoy Aquino International Airport. Dito nakita ang magkahalong luha at yakap ng magkapatid na sina Princess at Queenie bago maghiwalay. Sa caption ng naturang post, ipinaliwanag ni Jinkee na ito ang unang pagkakataon na magkakahiwalay ang dalawa. Laging magkasama sa bawat hakbang ng buhay. Ngunit ngayon, si Princess ay patungo na sa London para ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Ang bawat ina ay nagmamahal sa kanyang mga anak at hindi naiwasan ni Jinkee na maluha sa sitwasyong ito. Sa kabila ng kanyang kalungkutan, tinanggap na rin niya ang desisyon ng kanyang mga anak na mag-aral sa ibang bansa. Sa bawat salita ng caption ni Jinkee, dama ang lungkot na nararamdaman ng isang ina na malayo sa kanyang anak. Patuloy niyang ipinahayag ang kanyang pag-iyak habang isinusulat ang mga mensahe, ngunit kasabay nito ay pinapakita rin niya ang kanyang pagmamalaki para kay Princess. Ibinahagi rin ni Jinkee ang kanyang pag-asa para sa magiging kinabukasan ng kanyang anak na nagpapakita ng walang katapusang pagmamahal at suporta ng isang ina sa kanyang anak na ngayon ay naghahanda na para harapin ang mga hamon ng mundo bilang isang independent na individual. Pinayuhan din ni Jinkee si Princess na maniwala sa sarili at huwag kalimutang may taglay siyang kakayahan na higit pa sa anumang pagsubok na kanyang haharapin. Kasama ni Princess sa London ang kanyang ama, ang pambansang kamao na si Manny, ang kanyang ina na si Jinkee, at ang kanyang kuya na si Michael Steven Pacquiao. Ang buong pamilya ay nagbigay ng suporta sa kanilang teener princess habang siya nagsisimula sa bagong yugto ng kanyang buhay. Bagamat tila emosyonal ang bawat hakbang ng pag-alis, dama ang pagmamahal ng bawat miyembro ng pamilya Pacquiao sa isa't isa. Ayon sa mga post ni Jinkee, sa mga sumunod na araw, nagkaroon sila ng pagkakataon na makapamasyal at magbanding sa Royal Holloway, isa sa mga nangungunang unibersidad sa United Kingdom na matatagpuan sa bayan ng Egham. Bagamat hindi tiyak kung doon nga mag-aaral si Princess, malinaw na ang kapaligiran ng campus ay akma para sa mga pangarap at lifestyle ng batang Pacquiao. Si Princess ay kilala na sa publiko dahil sa kanyang maayos na pagpapalaki at disiplina na ipinakita ng kanyang mga magulang. Sa kabila ng marangyang pamumuhay ng pamilya, ipinakita ng mga anak nina Manny at Jinkee na sila ay grounded at may malinaw na layunin sa buhay. Si Princess, sa kanyang murang edad, ay isang halimbawa ng pagiging simple at mababang loob sa kabila ng kanyang katayuan sa buhay.